Magandang araw po sa inyong lahat mga ka-farmer at welcome po sa ating vlog. At nandito po tayo ngayon sa Naili, Ibajay, Aklan mga ka-farmer. Ito po yung taniman natin dati ng kalabasa, mga taginit po. Ito po mga ka-farmer. Nung umulan ay lumago ulit at nagkaroon ng sanga yung ating mga tanim na kalabasa mga ka-farmer. Ang gamit po nating variety mga ka-farmer ay Suprema F1 po. Saan po yun na kumpanya ng Swiss. Ito po yung trusted natin na binhi. Ito po, lumago ulit mga ka-farmer. At pagdating po ng January, pag hindi na po na pagtanim ng palay, ay pwede na pong simulan, araruhin, at saka taniman natin ng gulay ulit mga ka-farmer. Kalabasa, okra, sitaw, kalabasa, pipino. Po maganda. Nakakuha po tayo ng 4 na sako mga ka-farmer. Isang kahon lamang po at yung dalawang kahon hindi po gaano nahabisan kasi inabutan po ng tag-init. Sayang kahit dito po sa ilang kahon ito, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Mga 10 kahon po ito. Pang yung sa taas pang 11. Ito, babawi po tayo next year po mga ka-farmer. Loobin ng Diyos kasi tataniman po ng palay ngayon ito. Kaya ganun lang man po ang cycle dito. At wala naman tayong problema sa market kasi marami po tayong kaibigan at na pwede natin pag-deliveran natin ang gulay. Maraming salamat po sa inyong lahat. Ito sayang nga po. Bali 3 kahon na ito. Malapad po ito. Saka mahaba. Hindi po na taniman kasi nga po ay grabe ang tag-init. At yan po ang diyami ng palay. Ay kunin po natin para po pagtaniman natin ng gulay mga ka-farmer. Maraming salamat po. Don't forget to like, follow, and share para updated kayo sunod natin mga videos. Yan po yung taniman natin ng sitaw dati mga ka-farmer. Saka yan po yung taniman natin ng pipino dati. Saka yan palaya. Yan po. Sipag, tiyaga at saka diskarte lamang mga ka-farmer. At maraming salamat po sa inyong lahat at huwag kaligtaan na mag-like, follow, and share. Maraming salamat po sa inyong lahat at huwag po tayong sumuko at mawala ng pag-asa. Laban lang, anumang hirap ng buhay. Mabuti ang Diyos. In Jesus' name. To God be the glory.